Guys, na-violate ang aking kabaklaan kahapon kasi pinagkamalan akong manyakis sa loob ng jeep noong papunta na ako pauwi dito sa amin. So for me, mukhang nakakatrauma yung experience na yon. So, eto na yung storytime. four thirty p m kahapon, um, nakarating na ako sa paradahan sa amin um, from my duty bilang isang H D nurse trainee. Tapos, biglang nakita ko yung friend ko and dating ka-work ko na nag-take ng N L E or Nursing Local Board. So, parehas kami ng uh, pauwian, no? And then, nung nasa loob na kami ng jeep, um, nag-uusap, nag-uusapan namin yung topics na yung lumabas sa exam niya. And then, yung nasa harapan niyang babae, parang hindi siya mapakali. Tapos, tingin siya ng tingin sa akin. So, medyo na-distract ako sa usapan namin ng friend ko. And then, parang umiirap-irap yung babae na nasa harapan ko, which is, naka-uniform din siya ng white and uh, obviously, nag-take din siya ng N L E. And then, ganun siya ng ganun sa jeep. Tapos tumitingin-tingin siya sa baba and then tumitingin siya sa akin. So ako, tinignan ko ano ba yung eksena ng babaeng ito kasi hindi na ako naging comfortable sa kanya ha. And then napansin ko, oo nga naman no, hindi siya comfortable sa uniform niya na above the knee tapos yung slit niya eh mataas. Kaya medyo, alam mo yon, yung nag-open-open siya. Tapos, dinedma ko and patuloy pa rin yung pag-uusap namin ng friend ko. And then, ganun pa rin, repetitive and then tumitingin-tingin talaga siya sa akin na umiirap-irap, parang ganon. Eh ako, hindi na ako nagiging comfortable sa ganon, no. Um, gusto ko siyang i-confront, kaya lang iniisip ko may exam pa sila bukas, baka magiging <laughs> traumatic ito at yun yung iisipin niya instead na mag-review siya or mag-refresh siya sa pinag-reviewhan niya. Alam mo yung feeling na gusto mong igusgos yung pagbumukha niya sa floor dahil pinagkakamalan talaga niya ako ng manyakis. Yung ang feeling niya kasi, akala mo ba gusto ko ang mga kifi? Parang ganon na O M G, vina-violate mo ang aking kabaklaan. Ito pa ang nakakaloka. Parang dahil sa kagagahan ng babaeng yan, napaisip tuloy ako sa sarili ko, manyakis ba ako? <laughs> Yung ganon. <laughs> So sa isip-isip ko, agraraman ka girl ha. Parang agraraman means ang feeling-feeling mo. So anong tingin niya sa akin? May pagnanasa ako sa kanya? And for your information, kifi is yuck for me. As in super yuck ang mga kifi. So ang feeling nyo pag, alam mo yun, yung ako yung pagkakamalan yung nagkakagusto sa kifi. And for me, that is really a violation sa kabaklaan, yung tumikim ng kifi.
And for me, alam mo yung yak, yung talagang nakakadiri talaga ang mga kifi and ah, hindi ko talaga mai-imagine. So nung bumaba na ako sa jeep, parang na ano yung isip ko na ang traumatic naman ng pagsakay ko ng jeep na yon kasi alam mo yon, yung nakakainis na mga pasahero minsan, no? Meron ka, meron at meron ka talagang mai-encounter na mga, mga gagang pasahero. At dahil dyan, baka posible akong magka-develop ng signs and symptoms ng P T T or yung tinatawag nilang post-traumatic trauma dahil pinagkamalan talaga akong isang manyakis. Yesh! Kaya nung pagdating na pagdating ko dito sa bahay, agad akong tumingin sa salamin. So ano kayang meron sa pagmumukha ko at bakit pinagkamalan akong manyakis ng gagang babaeng yon? So nung tinignan ko, ay oo nga no, medyo mahaba na yung, <laughs> medyo kumakapal na itong mga balbas ko. Ah, siguro yun yung dahilan, baka feeling niya ang manyak ko. So, yeah, agraman ka talaga, girl. So kaya if ever na napanood, mapapanood mo tong video na to, ang mensahe ko pa rin sa'yo is good luck pa rin and positive vibes kahit na medyo traumatic yung ginawa mo sa akin sa jeep. So yun lang.